Maraming mga netizens ang talagang excited sa balita na malapit na raw manganak si Ellen Adarna. Ayon sa ilang mapagkakatiwalaang sources, kumpirmadong totoo na ang chismis tungkol sa pagbubuntis ng aktres at inaasahan na ang pagdating ng kanilang Dragon Baby. Kung tutuusin, isang malaking balita ito dahil ilang buwan na rin ang lumipas mula nung unang lumabas ang balita na to. At maraming fans ang nag-aabang kung kailan ito mangyayari. Gayunpaman, nauna nang itinanggi ni Derek Ramsay sa isang interview kay Morly Alinio na buntis ang kanyang asawa. Sinabi ni Derek, "Wala pa, wala pa." Ngunit agad din niyang sinambit na isa itong bagay na talagang inaasam nila. Ayon pa kay Derek, handang-handa na siya at si Ellen sa anumang biyayang darating, maging ito man ay baby girl o baby boy. Pero dagdag pa niya, kahit hindi pa sila binibiyayaan ng anak, masaya na siya dahil meron na siyang anak na si Elias at buo ang kanyang pamilya. Sa kabila ng mga denial na ito, marami ang nagdududa kung bakit nga ba kailangan pang itanggi ito, lalo na't maraming usap-usapan ang nagsasabi na malapit na talagang manganak si Ellen. Ayon pa sa mga bali-balita, hindi pa rin daw sigurado na mag-asawa ang gender ng kanilang magiging anak. Kaya naman, ang tanong ng marami, kailan nga ba manganganak si Ellen? Napakalaking excitement para sa kanilang mga fans ang balitang ito. Halos araw-araw ay nag-aabang ang mga tao sa updates mula sa mag-asawa. Pero tila tahimik pa rin sina Derek at Ellen pagdating sa final confirmation. Sa kabila ng lahat, patuloy ang mga haka-haka at speculation. Ngunit malinaw na kahit anong mangyari, masaya na ang mag-asawa at handang tanggapin ang kanilang susunod na adventure bilang mga magulang. Habang hinihintay natin ang official announcement mula sa mag-asawa, siguradong maraming mga tagahanga ang matutuwa sa sandaling ito ay kanilang kumpirmahin. Abangan natin ang susunod na update at sigurado magiging masayang masaya ang buong showbiz world kapag dumating na ang Dragon Baby ni na Ellen at Derek. Kaya huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa channel na ito para updated kayo lagi sa Showbiz Balita. O paano? Hanggang dito na lang muna. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!